Ayan na guys. Swimming sila R J. Dito lang, antok na antok. Nasa, ano to eh, beach tent. Ayan, pinakita niyo. Beach tent. At, puyat kasi ako guys, kagabi kasi, hindi ako nakatulog masyado. Nagkaroon ng problema yung air mattress namin hinihigaan. So, parang nasa lapag na kami, yung puwet parang nakalublob na dun sa ano, sa ground. So, hindi na ako nakatulog. Tapos, lamig na lamig ako. Kaya, yun guys, puyat ang lola nyo. So, naging solusyon na lang, air, eh, bumili na kami ng air mattress na isa. Kasi sira na yung air mattress na ginagamit namin ka, na pang-camping talaga yung una-una namin air mattress. So, that's it. Ano ba? So, ngayon, pakita mo ko sa inyo yung ano, um, place dito. Ayan siya, guys. Okay. Ayan na yung mag-ama ko. Hindi makapag-zoom. Pero, video natin. Ito guys, dito na lang tayo. Antayin natin sila. Magbabasa tayo ng Game of Thrones na libro. Ito yung unang book, yung, um, A Game of Thrones. So, s-, ano to, um, series ng Song of Ice and Fire. Kaya yun. Sige guys. Ayan sila guys, swimming. Guys, ayan nyo, magbibinyag yata sila. Baptism dito sa Rocky Gap.
What are they doing? That's scary. Um, set up. So, ito, ah, uh, mga ano yan, galing sa Costco. Laman yan is para sa mga kitchen. Tas ito, camping gears. Kasama na din minsan yung toiletries. So, um, investment siya guys. Solid, uh, solid yan para magamit mo. Kasi ito is yung bihisan namin. Eh, ito yung portalet. Um, ginagamit lang namin yan. Magbibihis lang kami. Pero kapag ka malayo yung C R, pwede na rin kaming gumamit na for, uh, dyan na rin kami umiihi. Pero syempre, hindi kami dyan dudumi. Hindi kami magna number two dyan. Tapos ito, camp chair, camping chair, galing sa Coleman. At uh, actually, tatlo to. So, iniwan namin yung dalawa kasi meron na kaming parang sofa. <laughs> Ayan. Dalawahan yan galing sa Costco. Mac ang brand. Tapos trolley. Kasi yung nakatupi na yan, beach tent yan. Kasi may beach na malapit doon dito. Yung parang lake tapos may beach seaside. Ganun. Tapos ito, camping table. Tapos ito ay um, camp light. Tapos yun yung griller. Ito yung galing sa state park yan. Tapos ito ang aming tent. May mga tarp kami. Ito, tarp. Kasi umuulan. Tapos yung tarp. So natin next time natin dadalhin uh, is mag-invest naman tayo para sa uh, canopy. Tapos ito yung bike namin. Tapos ito yung aming lutuan. Tubig, syempre. At igloo na um, cooler. Tapos syempre may sampay. At yun, camp light din ito. Yan, amin din yan. Tapos ito, nakuha lang namin, ginamit namin para hindi bumigay itong tent na to. Na tent tolda. Tapos ito ang aming portable um, power supply, yung Jackery, binili namin to sa Amazon. Siya nagcha-charge. So kahapon pa yan namin ginagamit para sa air mattress namin. And ito yung tent namin. Yan. Uh, good for six persons to. Pero, uh, tatlo kaming gumagamit. Kasi sabi nila kapag ka may tent ka, dapat times two parate. So, times two ng person yung bibilihin mo. Pero I think, kailangan namin ng mas malaki kasi dalawang air mattress yung ginagamit namin. So, ang brand niya ay Ozark Trail.
And open natin. Tapos may tarp din sa ilalim para hindi lamigin, hindi mabutas yung tent. At ito, yan yung aming setup. So, medyo masikip pero nakakatayo naman kami. Tapos may ilaw din dyan. Tapos, ito air mattress na mataas. And yung air mattress ni Rafa, ito sa aming mag-asawa. Tapos yung mga unan, syempre. Tapos, um, yan. Uh, electric fan na portable. Tapos, yun. Yung mga to. That's it. Ayun si R J nag-aantay ng anak niya na nasa C R. Ayun yung C R lang ng tent, ah, campsite namin. Ayan. C R restroom, pwede maligo dyan. Si Daddy. Tapos tomorrow, nag, at, nag, ano kami, extend kami guys. Yun yung next naming campsite. May power supply dyan. So, yes, ito yung kotse namin. Sampay. Ito yung picnic table, kainan. At ito may galon guys. Diyan, sobrang helpful niya. Diyan ka maghugas ng kamay, mag, maghugas ng kamay, maghugas ng mga plato kung ayaw mong pumunta doon para maghugas. So, yeah, that's for, uh, our camp setup. At meron rin pala kaming bike. I think nasabi ko na. Ayan, ganito lang yung setup namin, guys.
Hey guys, day three of camping.
That's it.
So kagabi naka two nights na kami. Ito yung pangalawang, ay pangatlong araw namin. At hanggang gab-, hanggang tomorrow pa kami. Kasi nag-extend kami ng isa pang gabi. So lilipat kami mamayang, uh, camp yung merong ilaw. <laughs> I mean may electricity. Pero as a moment, naulan siya. Tingnan nyo kami. Ito yung tent namin. Tapos ito yung mga tarp. Ayan, may tarp din dun sa likod. Ayan. So, yeah. Uh, mag, ano na, morning. At maggagawa lang ako ng kape kasi kailangan na natin ng energy. So, if tatanong nyo, kamusta yung tulog ko kagabi? Maganda siya, maayos siya. Nakatulog ako ng maayos. At ng mga seven thirty na yata ako nagising. So, see you guys!
Hello guys! So, pupunta kami ngayon sa Walmart. Este, sa museum muna. Train museum muna. And then Walmart run. Ito yung extension namin. And medyo kukulangin yata kami sa damit. And dalawa na yung tag namin for the extension. Si Madam busy busy. Ayan. And nakapaglipat na kami. <laughs> Doon kami, uh, isang camp, ano lang naman, tawag doon. Kapitbahay lang namin din yung nilipatan namin. And then napansin namin kanina nagsialisan na din yung mga kasabay namin ng weekend. Uh, well, Sunday pa rin naman pero nagsialisan na sila. And then wala na din yung youth camp. Tapos na sila. Solo namin halos tong buong campground. And we'll see kung ano pa magagawa natin later.
Ayan na, view.
Hmm, byway. Grabe naman. Napakaganda. Mas malapit na kami sa
I was yours, you were mine. But it's time to say goodbye.
hanggang di mo daw na ano, nararating din yung
Didn't know that the honeymoon's just a phase. Now I understand, I learned it firsthand.
Sa akin ang
parang Annapolis, oh.
You thought it would last forever.
Parang yung main street ng Annapolis.
Oh, you should have loved me better.
Umiwas kami. No outlet.
Should have loved me better, 'cause we might still be
The Old Depot.
Turn right onto Old Road Northwest, then your destination will be on the right.
together before we split up.
Parang yung Party Excursion.
Always believed we would never.
Saan natin?
Ito yung dadaanan mo eh.
Till the afternoon, till the afternoon.
Ha? Doon, lagpasan natin. Ooh, astig. Ay, siya, ma'am. Doon tayo, tara. <laughs> Gusto ko lang matry itong tapakan eh.
You don't need to be using all my good sunscreen on these red people that don't even apply sunscreen on a normal day. You guys don't get.
Wow, this is so cool. Yeah. And that, may jersey sila na po. Ayun guys, nandito kami sa Frostburg. Ganito. May museum dito. Asan dito si Madam? Tingnan naman ano man gagawin namin dito guys. Oo nga, sports mode natin yung mga ano, Crocs natin. Baka malaglag. Sports mode. Ma- mahirap na guys. So ito nga, <clears throat> itong gagawin namin ngayon. Magpipidal kami dito sa Riles.
Malikit na yung ano.
Samahan nyo kami guys. Mukhang maganda tong view kasi ang daming tao. And chance passenger lang kami. Buti na payagan sumakay. Eto na nga guys, umaandar na kami. <laughs> Ang saya. Tingnan mo, kahit di ka pumidal. Enjoy natin tong ano. Hiya! All aboard! <laughs> Ang galing. This is an adventure.
Hey guys!
Yeah! <laughs> Toot toot! <laughs> Guys, so baka may makita kaming Sasquatch dito. Ang champion ng hide and seek. Ano, slow down ba? Tingnan mo naman guys. Tingnan nyo, bangin sa baba. <laughs> Bangin dito. Woohoo! <laughs> Guys, bridge na to guys. Tingnan nyo naman yan. Oh my gosh, bangin talaga yung sa side natin. Imagine mo yung mga totoong tren na dumadaan dito before, no? Glide lang dito. Oo, ang taas. Ang taas ng bangin. Uy, ito pa bridge. Uy, sapot ng gagamba. <laughs> Oh, another bridge. Wow, this is an this is another level. Oh my <laughs> gosh! Slow down para na ma-enjoy natin. Ooh, nice. Oh. Sige, panchak. Magga-glide yan. Mga ano yan, no, rap? Mga trucks, no? Ayun po. May abandoned train, guy. Nasa harap. Woo! Abandoned train. Kung ano yata to eh. For industrial purposes. Wow. It's so amazing. Ay, siya yung kanina. Yung sa parking. Oh, Marian. Hiya. <laughs>
Ay, ano na yun? Hindi ka pa sa, hindi ka pa bababa doon. Nag-alalay lang siya, tawiran ka lang.
Ah, ganun. Kala ko babaan na yun.
Wala pa namang time lapse, no?
Gusto ko makita yung rattlesnake.
Wala pa dyan.
Ito yung ideal na ano, transportation ng adventure.
Dito pwede sa ano? Sa Walking Dead. Kasi maingay eh.
Naalala mo yung ano, yung phase two na trend na na ano, bahay?
Ah, oo, oh, yun nga eh. Yun yung, yun yung pwedeng pwede dito. Oh, they stop. Let's slow down. Oh, wow. Windmills. Yeah, complete stop muna, guys. Uh, galing ng jeep nila, guys.
Little history of the town down here over the hill. Can't really see it right now just because the line's pretty long. I promise there is a town down there though.
<laughs> Okay.
Um, once we get going, just kind of roll a little slow and you can kind of get a good view.
Yeah, yeah, it's cool. I think we saw it over here.
Yep.
Yeah, that's the one. That's cool.
Yeah, so when we have a much smaller group, we'll stop at that spot. But this is a larger overlook.
Oh, okay. So yun yung town, no? Yeah. Yeah, there it is. Ayun na, whistle ka na, Rap. Sige, mga alipin, pedal! Ako lang yung pumidal eh. Asa na kaya yun?
Pababa.
Look at that! The hills are alive! <laughs> Mario Kart.
Dati naman,
Ha?
Huwag naman ako.
Kanina pa ako pedal ng pedal eh. Ako nga yung nag-umpisa nito.
Oo,
<laughs> Ayan na.
Ikaw lang.
Baba na naman.
Ikaw lang
Ano number na kanina yun? Wala pa yung eight?
eleven
twelve pa lang.
eleven.
Okay, wala pa rin yung tunnel, guys. Ah, seryoso, seryoso si na madam. Yung mga kasama namin. So, ayun. Ayan. <laughs> Han. Han. So, magbabas na ba tayo?
Pinababa na kami, guys.
Yeah. So, yung iba daw, nag-train papanik. So, itong ride nilang to is hanggang dun sa train station ulit sa baba.
Oh.
Kasi nandun yung mga kotse nila.
Okay.
So, tayo, since nagkotse tayo dun, oo.
Because we're going back up to Frostburg. So, which we're gonna ride here?
So, dun tayo. I'm not sure. I think that, that one, this one.
No, this is oh, it's the other way.
This one, right? I ain't sure. I think this way.
Anyway, gutom na ako.
Ako din eh. So, here. This is it. Back to Frostburg. Oh. Is it right?
Magmakdo tayo sa bundok.
McDonald's run. No. McDonald's run muna tayo, guys. Kami ay gutom na gutom. Di namin na-expect na ganoon katagal ang magiging uh, tour. Ang peaceful naman dito.
Your destination is on the left.
Guys, day, uh, I mean, day four. Three nights kami. Ito yung pangatlong gabi namin dito sa campsite. As you can see, puro tali. Ito tali. At ito yung bago naming campsite. Hindi na namin nata na video to. Nandun kami kahapon. Nakikita niyo meron dun. Lumipat kami dito sa may electric. Kaya yan. May uh, ilaw dito. I mean, um, saksakan. So, else, ito yung tent namin ulit. May string light. Ano ba nakikita nyo ba? Yeah, that's it. Ito, saka ito, plug. Yan, ilaw. Ito yung plug na saksakan. At yun si R J. Mag-start siya ng fire.
At ito yung fire pit. Yun yung campsite namin kahapon. Makita nyo. Hindi ko alam kung makita nyo pa eh.
Yun yung annex.
Yep, that's it. At eto. Mas maluwang to guys. seven dollars lang pinagkaiba niya.
May kuryente pa.
Pabilisan na lang talaga ng pagbubuk eh.
Yeah.
Yun. Mas maluwang pang, usually mga R V yung nagre-rent dito. At, but anyway, andun pa rin yung C R, same. Ito lang. Sarap pa, pagod na pagod kami guys. Napagod kami. Ang ganda ng experience. Sana ma-ano rin nyo, ma-appreciate nyo yung video namin na yun. Halos nasa West Virginia, Pennsylvania, Maryland kami sa state line. At nag-ano kami truck, yung, uh, old railway ginawang tourist attraction sa may Frostburg, Maryland. Sana na, nasabi ko siya ng tama, pero it's really amazing, um, experience. At sana maulit pa any season. Maganda din yun siya sa pag-fall. No, Han? Mas maganda sa fall yun kasi yung, ano, yung meron doon na train at meron din yung mga leaves na nag, ano, nag-change ng color.
Yeah. Mga leaves. Yeah.
Oh, yung mga leaves na nalalaglag. Tapos tatamaan.
And then dalawang, ano pala yun, two options ang meron doon.
Yeah.
So, pwede kang mag-train papunta doon or magkotse. So, yung kanina, mga nakasabay namin, mga nag-train, iniwan nila yung mga kotse nila doon sa train station.
Mm-mm.
So, nung pababa, pababa yun eh. So, nagpedal sila hanggang dun sa station ng train kung saan nila iniwan yung mga kotse nila. So, dire-diretso pa sila kami. Parang halfway yata. Pinastop na kami kasi yun yung ano, shuttle.
Hindi naman halfway, parang three-fourths of our experience.
Yeah, basta ganun. And then, shuttle pabalik na dun sa ano, sa headquarters nila.
Mas, oo. Dumaan kami sa ano, sa Mount Savage. Na pinakita sa amin yung ganda ng Mount Savage. Kasi ano na to, mountainous part na yun. As in talaga parang nasa top ka na talaga ng mountain. Pero napakaganda ng, um, scenic view. Sobra, nakakabusog sa mata.
Yes.
And after that, nag-Walmart kami kasi may nakalimutan kami. I mean, kasi nag...
Sabi mo muna kung magkano yung <laughs> surprise eh.
Ayun pala, <laughs> magkano pala yung binayaran namin?
Surprise
Medyo mahal siya, guys. So, tatlo kami. Naka two hundred dollars kami.
for that. Yeah.
Ka- Kasama niya yung, ano, um, taxes and the experience. But, alam mo, parang sa experience, core memory siya. Hindi mo na siya, parang okay lang na gumastos ka ng ganon, but that's once in a lifetime experience para sa akin.
Yeah.
Hindi, wa- hindi siya madaling gawin.
Kung hindi mo talaga pupuntahan pag-e-effortan. Pero hindi talaga yun, ano eh, hindi talaga yun yung plano namin. Pero nandun na kami, parang what, let's try and let's go and ano, experience it.
Experience it.
Actually, hindi kami nag-book. Naki, alam mo yung parang kumbaga yung term, chance, uh, chance passenger lang kami.
Yeah. Ch- chance passenger.
And anyway, napakabait ng mga crews doon.
Yeah.
They help us start out talaga. Pero syempre, kaya kasi ano din naman yun, kita din nila yun.
Yeah. Shout out sa crew.
<laughs> Ayun.
Shout out sa Frostburg.
Yeah.
Sa ano yun?
So, first, Firstburg, Track and Yak.
Ah, uh, Rock and Yak. Ano? Track and Yak. Yeah.
Yeah. But, anyway, that's it.
Shout out sa kanila.
After noon, nag-Walmart, ah, nag-McDo kami. McDo with, uh, camping with Mac- McDonald's. <laughs> Tapos, after noon, uh, Walmart.
Yeah.
Napakaganda ng lugar na to sa Maryland.
Yeah. ten out of ten, guys.
I cannot exchange it with other states so far kasi ito pala na-experience namin state for living and traveling and enjoying our life. So, yeah, thank you so much. Don't uh, forget to like and subscribe. At bukas, tatapusin na namin yung camping namin. Uwi na kami. Back to reality na.
Yeah.